Palakpakan po natin, Mayor Magnus Ilusorio!
Unang-una po sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng mga nakarating ngayong araw na ito. Ibig sabihin po niya, parami tayo ng parami! Ang ibig sabihin niyan, patuloy tayong pinagkakatiwalaan ng taong bayan. Tama po ba? At patuloy tayong minamahal ng taong bayan. Maraming salamat po sa...
Ba! Pinatay niyo ang ninang ko! Nabaliw ang besi ko! Mayor Verdugo! Mamamatay tao! Kidnapper! Bulok!
Huwag po kayo maniwala sa sinasabi ng babaeng to.
Hindi po totoo yan.
Kayo ang dapat hindi paniwalaan! Masamang tao ka, Mayor! Dahil sa kanya, nabaliw si Gigi Robles! Hindi pa tayo tapos! Huwag tayo maniwala!
Hindi po totoo yun.
That's Gigi's friend!
Sit down. Saan ka?
Kunin mo yan.
Bitawan niyo! Ano ba? Hoy! Ano ginagawa niyo? Ba't niyo sinisira yan? Pinaghirapan ko yan! Ano ba?
Para di ka na makapanggulo. Hindi ka na nahiya kay Mayor.
Itigil niyo yan.
Ako pa talaga mahihiya?
Ma'am Greta?
Ako na bahala sa kanya. Harassment na yung ginagawa niyo eh.
Tara.
Ano kayo ngayon? Akin to! Salamat pero huwag ka nang lumapit. Isa ka pa eh. Kampon ka nung demonyong mayor na yun eh. Lahat ng mga sinasabi ko tungkol sa kanya, totoo.
Okay, pero kasi...
Anong okay? Okay lang sa'yo yun? Enabler ka! Palibhasa, binabayaran ka nila para i-promote sila.
Ano ka ba? Hindi ako bayaran.
Eh di mas malala. Alam mo, dapat nire-research mo muna kung sino yung mga sinusuportahan mo. Huwag ka magpakatanga ng libre.
Tama na, umuwi ka na lang.
Eh kung ayoko, ha? Anong gagawin mo? Sasaktan mo ko?
Wala akong gagawing masama sa'yo. Kung ayaw mo talaga kay Mayor Magnus, eh di huwag mo siyang iboto kasi karapatan mo naman yun eh. Sorry kung may nangyaring hindi maganda sa kaibigan mo, pero umiwas ka na lang, please. Kasi yun din naman yung sasabihin sa'yo ni Gigi, eh, di ba?
Huwag mong mababanggit yung pangalan niya. Paano mo nalaman kung anong gusto niya, ha? Close ba kayo?
Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ni Gigi.
Alam mo, bilang kaibigan niya, ayaw ka niyang mapahamak. Kasi sure ako na yun din yung sasabihin niya sa'yo. Kasi ayaw niya nang maranasan kung ano yung naranasan niya.
Tama ka naman. Pero sobrang sakit lang kasi sa akin na hindi kami okay nung nawala siya eh.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.